Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan, welcome to my vlog. Hindi maganda ang daan namin ngayon kasi umulan. Medyo putik. Ayan. Pero hindi gaano naman, medyo lang. <laughs> Ayan. Papasok na naman si amiga. Maglalakad siya. Ayan, ito ang daan namin. Tingnan nyo. Pero okay naman po. Hindi siya ano. Ayan. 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 Hindi siya gaanong ano. Hindi masyadong putik. Ayan. Talagang may tubig yung ano dito, kalsada. Ito. Ayan yung tubig. Ayan. Kasi nga po umulan kagabi. Hmm. Ayan po, ah, habang naglalakad para magtagalog ako ngayon <laughs> sa mga amiga. Ayan, habang naglalakad tayo para hindi natin maramdaman ang ating pagod. Ayan, mag ano tayo, magkwentuhan. Ayan. Ayan po, malinis yung ano po dito. Dito po ito sa loob ng D M C I, mga amiga, sa dinadaanan ko. Ayan, nilinis yung mga ano, damo. Tinanggalan ng mga damo. Ayan, tubig, oh. Ayan. Ayan. Ayan po. Ang ganda ng ano dito sa loob, mga amiga. Maganda yung maganda ang daanan po dito. Kasi ano naman po. Mm. Yan, mahaba-haba pa ang aking lalakarin. Tatawid ako ng kalsada. May sasakyan. Ayan. Madalang lang naman ano dito, hindi naman ano, ang makakatawid ka kaagad. Ayan. Ayan po. Si Amiga araw-araw pumapasok. Pag hindi siya maihatid, ayan, maglalakad.
Ayan, lakad lang. Hindi, talagang hindi po maganda ang panahon ngayon, makulimlim. Kahapon nga umuwi ako, talagang ano po, talagang ano, umaambon. Pero hindi naman, hindi naman po kami ano, sa awa ng Diyos, okay naman po. Mm. Tapos may nagja-jogging po dito sa umaga. Ayan, kaya maganda po talagang ano dito sa loob. May mga nagja-jogging, may mga ano. Mm. Yung iba may naglalakad. Ayan. Katulad ko naglalakad. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan po. Katulad ko naglalakad ako. Ayan. Ayan po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Hello po, bye-bye.